Tignan nyo to, mga kalodi, ito napanood ko. Kaya niya tanggalin tong kulay itim ng puwet ng kawali natin. Ang galing-galing nito, tignan nyo. Ang galing-galing, tignan nyo, mga kalodi, oh. Ang galing. Nalinis niya yung mga stainless. Tignan nyo to, oh. Tignan nyo yung mga uling ng puwet ng kawali, oh. Natanggal niya, bumalik sa dating itsura yung kawali. So mga kalodi, tara subukan natin, order tayo. Let's go! Yes po, hello po. Oh, ako nga po, may order nga po ako. Opo. Ah, nandyan na po. Sige po, sige po. Yes, sa wakas dumating na. Ito na po yung ano, in-order po natin na napanood po natin sa video. Ngayon, i-unbox po natin, buksan po natin. Ito po siya, ayan oh. Oh. Ayan, subukan natin, ito nga yun. Buksan po natin. Ito po, papakita ko po sa inyo kung anong laman ng kanyang loob. Ayan po. Ayan, yan, yan, yan. Ito na, ito na. Surprise! Ah, ganito pala ang laman niya. Ayan oh, para siyang cream. Laglag natin, hindi siya nalalaglag. Tara, subukan po natin. Let's go! What's up mga kalodi? Nandito na tayo ngayon sa kusina para i-testing ang ating in-order. Ito para sa kasirola. At nandito na sa harap ko ang kasirola na maitim ang puwetan. So, let's go! So, ang una po natin gagawin, ito, o, bubuksan po natin itong in-order natin. Ito po ang laman niya. At ang sunod po natin gagawin, kukuha po tayo ng sponge tulad nito at dapat meron pong magaspang dito na kulay green. Babasahin po natin muna. Ayan, basa na siya. Then, ito po yung itim na puwetan ng kasirola. Basahin natin ng konti. Ayan, basa na siya. Then, kukuha tayo ng konti dito sa in-order natin. Yan. Pahid lang natin. Ayan po. Yan. Tignan natin kung legit. Kuskus lang po natin. Yan. Yan, kuskus pa. Kuskus. <laughs> Parang walang ano ha, epekto ha. Ayan oh. Kuskusin pa natin. Ayan oh, stainless oh. Ayan. Damihan nga natin, subukan natin. Ayan, sobrang dami na natin nilagay. Ayan. Ayan, kuskusin pa natin. Ayan. Ayan. Napakagaling. Natanggal nga. Nakadikit pa rin. <laughs> Ayan. So, subukan natin siyang basahin kung matatanggal.
Ayan guys, binanlawan ko na, nandiyan pa rin mga kalodi, hindi pa rin siya natanggal. Ayan pala mga kalodi, kailangan lang natin siyang kuskusin ng maigi at babaran. Yan, yan, yan. Lagyan natin pa. Yan mga kalodi, para matanggal siya. Kasi pag kinukuskus mo siya, parang meron siyang lumalabas na yung parang itim-itim, parang natatanggal siya, libag. Ayan o mga kalodi oh. Ayan oh. May konting pagbabago siya. So, effective siya mga kalodi. May konti siyang pagbabago. Ayan oh, may mga libag-libag siyang natatanggal. May itim-itim siya. Ayan oh mga kalodi oh. At eto, may mga kumapit na itim-itim dito sa ano. Legit nga siya mga kalodi. Ang galing! <laughs> What's up mga kalodi? Kung gusto nyo pa ng mga iba't ibang video tulad ng in-upload ko ngayon, ay please follow, like, and share. Thank you!